Hello guys, good morning. Kay gising lang namin. Ito, nagpiprito ako ng isda para sa aming hapunan. Ito, nakapagsalang na ako. Ayan. Ayan. Ayan yung kasama ko rito. Naghahanap siya ng apam. Baka mayroon dyan.
Apa-apa, sagot sa kahirapan.
Ayan guys, kape-kape tayo. Aray ko. Black coffee. Ayan guys, nagluto. Ay, kukunin ko nga yung tripod ko. Kunin ko lang yung tripod ko guys. Kailangan ko mag-upload ngayon sa aking Y T. Ayan guys. Ayan. Prito kami ngayon, tapos lalagyan namin ng kalamansi. Ay, kalamansi. Tuyo na may limon kasi wala namang kalamansi dito. Tara guys, kapita! Yung kasi darating driver ko mamaya. Ano ito? Ang bagal. Alam mo, sobrang lamig, yung mantika para ng tubig.
Mm, di ba ganun sa Pinas?
Oo.
Tulog.
Tulog. Malamig dito guys. Ang lamig, grabe. Pasensya na sa buko tayo tayo kasi halos kagigising lang namin. Ayun kasama ko, oh, nagkakape siya.
Oh, mag-hi ka sa ano, sa vlog ko.
Hello, welcome to vlog Richard Makulo.
Charlie's T V.
Ang Charlie's T V.
Nanonood pa yung nanay mo ng vlog ko.
Wala tayong bagong vlog eh.
Oo nga, no, ngayon.
Pag nag-ano tayo, um,
Ito, ito, ito. Ito, ito. Mag manawagan ka sa inyo.
nag-ano tayo, nag
Collabs.
Riyadh Boulevard again.
Ah, sige. Ayan, mag-hi ka.
A shout out sa aking family sa Pilipinas. Manood kayo ha ng YouTube ni ano, Charlie's T V.
Charlie's T V.
Gagawa kami ng bagong vlog.
Ah, diba? Kape tayo. Yung kasama namin dun dalawa, tulog pa. Kami yung unang nagigising dalawa. Kaya pagkagising namin, nagkakape-kape kami. Yan. Kape is life. Kaya guys, tinan ko muna yung piniprito ko.
Laban lang.
Alam mo isda, mahalata mo hindi na fresh kasi pag prinito mo, nadudurog.
Oo.
Tingnan mo, oh. Nadudurog siya. Anong oras? Alas tres na rito ng hapon. Ay, mag alas kwatro na pala guys dito ng hapon. Kasi ang pasok namin gabi. Kaya pag ganitong oras, gising na kami, prepare na kami para sa pagpasok namin. Kasi yung mga driver namin, darating naman ng alas sais. So kala nakaligo na kami lahat, lahat-lahat, prepare na kasi para pagdating ng mga ano namin, di ba? Ayan guys, may naluto na ako. Ayan yung isdang piniprito, nadurog na. Oh, durog na oh. Ayan guys. Oh. Pritong isda. Kung tawagin ito dito sa disyerto, sa, sa Saudi, galunggong. Pero sa atin to sa Pilipinas, hasa-hasa man to, uy. Diba? Pero dito, ang tawag dito ng mga O F W dito, ano, galunggong daw. Diba? Ito pa yung, ito pa yung iba kong piprituhin. Nasunog na guys ang aking ano, piniprito. Ayan guys, iba ko pang piniprito. Hindi pa ako tapos magprito. Ang hirap lang walang cameraman. So lahat, edit, lahat, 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 tanan-tanan. Ayan guys.
Yan. Kakain kami. Tapos wala na rin kaming pagkain ngayon. O, wala nang laman yung rep namin. Baka naman may mag-sponsor dyan. Guys, ayan guys, dito sa kusina namin, hindi lang kami nakatira rito. Tingnan mo oh, may kalapati dito sa bintana ng kusina namin oh. May anak siya oh. Diyan yung bahay nila. Oh, ayan yung mga anak niya oh. Ayan oh, ginawa nilang bahay yung bintana namin. Yung pinapakain niya yung mga anak niya oh. Kalapati to guys. Pasensya na madumi yung ano namin, kusina namin kasi hindi namin nilinisan kasi napaka-busy namin, promise. Kaya wag niyo nang i, i ano yung ano namin yung kusina. Wag niyong pansinin. Kaliwali. Ang tingnan niyo yung ibon. Ayan oh. Lagi may anak yan. Promise, yung ibon na yan. Ba't lagi may anak?
Hmm, lagi sila dyan.
Sumila lumipat kami rito, lagi may anak. Di ba? Tapos ayun guys, yung kasama ko naghugas na ng plato. Ayan. Tapos luto na rin yung isa kong pangalawang sala ko na ano, na prito. Hauin ko, haunin ko na kasi kakain kami. Kaya lang sinaing namin hindi pa luto. Pero may bahaw naman kami doon. Masarap kasi yung bahaw. Diba guys? Comment lang dyan sa baba, sino ang ano? Sino ang napakahilig sa bahaw?
Comment below. Who you.
Comment below sa mga mahilig sa bahaw. Yan guys, tapos na ako nagprito. Iwan ko muna to kasi papalamigin ko muna yan kasi mamaya hugasan namin yan. Mm. O diba? Isda is life. Hey guys, prepare naman kami kasi kakain kami. Kaya lang sinaing namin hindi pa luto. Ayun oh. Hindi pa talaga kami nakakapaglinis sa kusina namin kasi talaga grabe busy namin. Pero pag may time naman, naglilinis kami lagi rito. And guys, kakain na kami. Ang ano namin, yung unahin namin yung bahaw kasi sayang din yung bahaw. Diba? Bahaw lang ang ano, ano kasi hindi pa luto yung sinaing namin, mainit pa. Pero gusto ko magkamay, maghugas lang ako ng kamay.